Ang pagdiriwang natin ng Boyuboy Festival sa taong ito ay hindi lamang isang pagdiriwang, hindi lamang isang tradisyon na dapat ipagpatuloy, kundi isang pag-alaala sa isang santo upang maging huwaran natin patungo sa kabanalan ng buhay.
Buong puso ko pong pasasalamat sa nakiisa, nakibahagi, at nagtaguyod ng selebrasyong ito. Nawa po ay gabayan tayo ng ating mahal na patron sa bawat hakbang patungo po sa kaunlaran, mas maunlad at mas masaganang bayan.
Sa biyaya ng Boyuboy Festival na ito, hingin natin ang biyaya ng Panginoon, ang biyaya ng Banal na Espiritu upang puspusin tayo magampanan ang ating tungkulin ng may katapatan, ng merong pagmamahal, pananampalataya, at pag-asa sa Diyos.